Hoy, Kalentong! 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 Sandali!
Pa, ang ganda talaga dito sa Cagayan, no?
Oh. Ah, oo, maganda talaga. Lalo na yung ano na yan, bundok na yan, no? Gilid ng dagat.
Napakalawak ng bundok, oh.
Ay, oo. Ang kaproblema, lalim niya, no? Oh, di ba? Ay, may nagtetent doon sa gilid ng dagat.
Diba?
Oh.
Pwede pala tayo maligo ron.
Uy, pa!
Oh.
Parang si Kalentong yun, tatalon ah.
Asan? Asan?
Ayun oh, parang tatalon si Kalentong.
Asan?
Ayun oh!
Huwag mong subukan, madudurog ang buto mo. Oo nga, no, si Kalentong tatalon yata. Mukhang may problema. Tara, puntahan nga natin.
Tara, awatin natin.
Hoy, Kalentong, Kalentong! Kalentong! Sandali! Gagawin mo, huwag ka magpapakamatay. Ba't magpapakamatay ka dyan? Papakamatay ka ba? Awati, awati mo tito mo. Papakamatay ka ba?
Hindi.
Ang gagawin mo?
Mga dumihan.
Ano? Naghahanap ng...
Mga dumihan.
Pambihira ka pala. Kala ko ba magpapakamatay, magbabawas lang pala.
Eh, magpapakamatay, tumutulong.
Ikaw talaga eh, ma... Ba't kasi dito pa naisipang dumumi? Wala ka bang, wala ba kayo C R doon sa inyo? Ang bihira ka. Eh di na na tayo, baka mahulog ka pa dyan. Ah, hana, hanapan mo nga na doon. Ha? Doon ka dudumi? Pambihira ka naman, oh.
Bahala na.
Uh.
Hindi tao pala. Kala ko tatalon.
Ano ba nakain mo? Bakit nadumi ka? Uh, ano kala mo?
Kala ko tatalon.
Ah. Sige, sige, sige. Kala ka naman na yung magpapakamatay. Ikaw talaga, Kalentong.
Kala ko kanina, yung mga tao, hindi tao yun.
Problem.
Liit ano.
<laughs>
Ayun, tao pala yun. Alam mo ba? Hindi, ayun o. Sa kubo.
Oo nga.
Turo ka ng turo. Dumumi ka na. Kung dudumi ka.
Hindi daw siya dudumi.
<laughs>
Kala ko kanina, ano lang yun, hindi
Oo.